Kasi magbabago po talaga ang buhay nyo. Paano magbago ang buhay? Umasenso dahil sa negosyo. Tapusin nyo po ang video to kasi magbabago po talaga ang buhay nyo. Kaya kung ikaw yung taong hirap na hirap na, hirap na hirap ka na sa pagnenegosyo mo, tapusin nyo po ang video to kasi magbabago po talaga ang buhay nyo. So nga pala, kung hindi mo pa ako kilala, ako nga po pala uli si Darzel Robles, isa po akong negosyante na may limang taon na pong karanasan sa mundo ng pagnenegosyo. Paano magbago ang buhay, ang takbo ng buhay dahil sa negosyo? So kung gusto mong malaman yan, bago natin umpisahan, may ikukwento muna ako sa'yo. Let me tell you a story. Ilang minuto lang to. Magbabago talaga ang buhay mo kapag natapos mo ang buong video to. Naalala ko pa dati, no ako'y elementary pa lang, maliit pa ako. Elementary pa lang ako nun. Halos lahat ng kamag-anak ko, ang tawag sa akin payatot. So ako naman, tinatawanan ko lang. Pero para sa akin, sa loob-loob ko, naiinis ako dun, naiinis ako. Di ko matanggap. Ayoko na tinatawag akong payatot. Kasi sobrang payat ko talaga nung maliit pa ako. Yan o, tignan mo. Kaya tinatawag nila ako laging payatot. So ako, kahit maliit pa ako nun, tumatago sa puso ko. Nayayamot ako, nagagalit ako sa sinasabi nila na ako'y payatot. Pero hindi ko pinapakita na ako'y nayayamot. Tinatawanan ko lang yung mga sinasabi nila. Hanggang nung nag-high school ako, dala-dala ko pa rin yun. Hindi ko makakalimutan yung lagi nilang sinasabi. Hindi ko makakalimutan yun. Kaya nung pagpatak ng college ko, tinapos ko na ang kakasabi nila ng payatot sa akin. Alam mo ang ginawa ko? Nag-gym ako. Sa gym, hindi ako nauubusan ng lakas. Kahit tatlong oras ako magbuhat, mag-workout. Sobra akong na-addict dyan dati. Kasi ayoko nang sabihin na payatot. Ayoko nang sabihin na ganun. Nag-gym ako. Inadik ko ang gym. Ginandahan ko ang kain ko. Puro protein. Nagsusupplement pa ako, Mutant Mass. At talagang lumaki ako. Lumaki ang katawan ko. Lumaki yung traps ko. Yan o, tignan mo. Lahat na nagsabi sa akin ng payatot nung lumaki ang katawan kong ganyan, mas nilakihan ko ang katawan nila. Yung braso nila nanliliit sa akin. Lahat na nagsasabi sa akin payatot dati, nawala sila. Alam mo ang nangyari sa kanila? Natakot na yun. Kasi pinatunayan ko na mali sila. Pinatunayan ko na kaya kong burahin lahat ng sasabihin nila. Kasi may motivation ako eh. Maliit pa lang ako, nayayamot ako na sabihin akong payatot. Yun ang ginamit kong motivation. Kaya sobrang lakas ko sa gym dati. Inadik ko yan taong twenty nineteen. Talagang ang laki ng weight ko. Ang laki ng katawan ko. Kasi gusto kong patunayan sa kanila na kaya kong baguhin ang buhay ko. Kaya ngayon, ang una mong gagamitin para magbago ang buhay mo sa negosyo, kailangan may kalaban ka na gustong gusto mong talunin yung kalaban na yon, na gustong gusto mong ipakita na mali yun, na hindi yun mananalo sa'yo. Yung sinasabi ng iba na, bakit may kalaban? Hindi mo kailangan na may kalaban, may kaaway. Hindi mo kailangan. Mali yun. Kailangan meron kang kalaban, meron kang kaaway na laging bumubulong sa isip mo, na gusto mong talunin yun, na gusto mong ipakita na mali sila. Kasi ako dati, yung payatot, lagi akong sinasabihan, yun ang tinuring kong kaaway. Hindi ako papayag na ganun. Kaya pagdating ng college ko, tinapos ko. Inadik ko ang gym ng isang taon. Ginandahan ko ang kain ko, puro protein, puro kamote.
Puro itlog na nilaga na walang lasa. Tapos nagsusupplement pa ako. Pinag-iipunan ko talaga yung supplement na yan. Makabili ako ng isang pack na Mutant Mass. Kasi gusto kong kalabanin yun. Gusto kong talunin yung kalaban na yun na lagi kang sinasabihang payatot. Kaya nung nagnegosyo ko, gusto kong talunin yung kalaban na kahit hindi ako suportahan ng mga kamag-anak ko, kaya kong umasenso, yumaman ng sobra-sobra sa mundo ng pagnenegosyo. Ganyang katindi ang kalaban teknik. Ganyang katindi na may kalaban ka dapat, may kaaway ka dapat. Ganyang katindi ang ibibigay sa'yo. Magtatagumpay ka talaga. Kasi gusto mong talunin yun eh. May challenge. Yan ang ultimate motivation. Kalaban, kaaway, dapat meron ka niyan. Kaya ngayong nalaman mo to, gagamit ka ng technique na isipin mo lahat ng masakit na nangyari sa buhay mo. Technique. Ito yung technique na lahat ng masakit na nangyari sa'yo na ayaw mo nang danasin, turing mong kalaban. Ibaon mo sa isipan mo ngayon. Yan ang kalaban mo na kailangan mong talunin. Na hindi ka papayag na hindi mo matatalo yan. Gagawin mo lahat. Matalo mo lang, magulpi mo lang, mabugbog mo lang yung kaaway na yan, yung kalaban na yan. Kaya ngayong narinig mo to, ang gawin mo, gawin mo lahat para matalo yan. Ayos? Okay, next, dadako na tayo sa pangalawang technique natin. Ang pangalawa nating paraan para magbago ang buhay dahil sa negosyo ay ang huwag mong papabayaan ang sarili mo, ang kalusugan mo. Palagi kang mag-exercise. Unahin mo lagi ang kalusugan mo. Hindi ka pwedeng magkasakit. Hindi pwedeng bumigay ang katawan mo. Kasi ako dati, masyado ako nag-focus sa pera. Puro pera lang. Pera-pera lang talaga. Benta, benta, benta. Marketing, marketing, marketing. Nai-stress nga ako dahil dyan eh. Pag hindi ko naabot yung kota, yung benta ko, nai-stress ako. At nangyari sa akin, ang mali sa akin nangyari nun, napabayaan ko ang sarili ko. Naiwan ko ang sarili ko, ang kalusugan ko. Nagkasakit ako. Na-diagnose ako ng bato sa apdo. Gallstone. Sobrang sakit ng tiyan ko nun. Kala ko kung ano na. Sobrang sakit, sobrang sharp ng sakit. Sobrang intense ng pain. Simula na nangyari sa akin yun, nagising ako. Unahin lagi ang katawan. Kasi yung lifestyle ko nun, sobrang busy ko sa pagkita ng pera. Puro negosyo na lang ako. Yung lifestyle ko, ang lagi kong niluluto, mga prito, noodles, yung mga madali lang lutuin. Kasi wala na akong oras eh. Focus ako sa pagbebenta eh, sa negosyo eh. Na-checkmate ang katawan ko, ang kalusugan ko. Buti nangyari sa akin yun. Sinampal ako ng katotohanan na huwag mong iiwanan ang sarili mo, ang kalusugan mo. Kasi walang kwenta lahat kung bibigay ang katawan lupa mo. Yayaman ka nga, katawan lupa mo, wala na magagawa yan. Kalusugan mo nadali na. Yan ang pangalawa nating paraan para magbago ang buhay mo dahil sa negosyo. Unahin mo ang kalusugan mo. Kung kinakailangan, pahinga ka muna sa negosyo. Iwan mo muna lahat. Mga empleyado mo, iwanan mo muna. Wala ka munang iisipin. Piliin mo muna ang sarili mo, ang kalusugan mo. Kasi para sa akin, naniniwala ko, lahat tayo, alam natin kung hanggang saan lang limitasyon ng kalusugan natin, ng sarili natin.
Alam natin yan. Kaya pag naramdaman mo ang kalusugan mo, umi-exceed ka na, sumusobra ka na sa limit mo, masyado ka nang nabubugbog ng stress, ang pangit na ng lifestyle mo, wala ka ng exercise, pinapabayaan mo na ang sarili mo, mache-checkmate ka, maniwala ka sa akin. Unahin mo lagi ang kalusugan mo. Naniniwala ko lahat tayo. Alam natin kung hanggang saan lang ang limitasyon ng ating kalusugan, ng ating katawan. Kapag naabot mo na yung limit na yon, okay lang magpahinga. Bitaw muna. Mang-iwan ka muna. Basta alam mo sa sarili mo na pinili mo ang sarili mo. Pinili mo ang kalusugan mo. Kasi walang kwenta lahat kung bibigay ang katawang lupa mo. Iyan ang pinaniniwalaan ko. May isa tayong kalaban na napakatindi. Ang kalaban natin dito, kapag tinamaan ka ng sobrang malalang sakit, ultimo doktor, di na kayang gamutin. Cancerous na. Cancer na. Pag tinamaan ka niyan, kahit anong yaman mo pa, wala yang kwenta. Ay, mamanahin ang anak mo? Wala na yun. Ikaw dapat ang makinabang. Ikaw ang naghirap dyan. Dapat ikaw. Dapat okay ang sarili mo. Okay ang kalusugan mo. Kasi sobrang sarap mabuhay na pinaghirapan mo lahat ng perang nakita mo. Tapos okay na okay pa ang kalusugan mo. Yun ang pinakamasarap sa lahat. Na-achieve mo na yung milyones. Tapos okay pa ang kalusugan mo. Yun ang pinakamasarap sa lahat. Kaya inaanyayahan kita. Palagi tayo mag-exercise. Dapat kada kain natin, balance diet. May gulay, may prutas, may apple. An apple a day keeps a doctor away. Inaanyayahan kita. Sama-sama tayo. Gandahan natin ang lifestyle natin. Samahan mo ko. Palagi tayo mag-usap, palagi tayo magkwentuhan. Pindutin mo yan, subscribe na yan. Para lagi tayo makapag-usap, makapagkwentuhan. Inaanyayahan kita. Hawak kamay tayo dito. Subscribe ka na. Mga kanegosyo ko, ang negosyo hindi lang lagi sa pera. Hindi lang tungkol sa pera. Ang negosyo ay tungkol sa pagkakataon. Pagkakataon na mabago ang buhay mo. Buhay ng pamilya mo. Kapwa negosyante ko, magsimula ka sa maliit. Pero wag mong maliitin ang maliit. Kahit maliit yan, lahat nag-umpisa dyan. Lahat ng ultra rich na kakilala mo, mga idol mong negosyante, sa maliit yan nagsimula. Ang nakita mo yung negosyo nila ngayon, pero yung negosyo nila dating maliit, hindi mo na nakita yun. Hindi na nila pinakita yun. Ang nakita mo na lang yung tagumpay na sila. Huwag na huwag mong mamaliitin ng maliit. Bawat gising mo, bawat pagod mo para sa negosyo mo, bawat sakripisyo mo para sa negosyo mo, yan ang tunay na hakbang patungo kung paano mabago ang buhay mo dahil sa negosyo. Kanegosyo ko, kapag dumating yung araw na nagbago na ang buhay mo, doon mo masasabi, sulit pala lahat ng hirap. Lahat ng sakripisyo, lahat ng pagod, mapasabi ka na lang, sulit pala. Kasi ang laki ng pinagbago sa buhay ko simula nung ako'y nagnegosyo. Kaya ngayon, kapwa negosyante ko, tandaan mo ito.
Ang pinakamalaking pagbabago ay magsisimula sa unang hakbang mo ngayon. At baka bukas, isang araw, next month, next three years, ikaw na ang kwento na magbibigay inspirasyon sa iba. Tuloy-tuloy lang, maniwala ka lang na may magbabago sa'yo. Ipagdasal mo, mabait ang Diyos, ibibigay niya yan. Palakpakan naman dyan. Alam na alam ko na gustuhan mo ang video to. Ang pinag-usapan natin ngayong gabi, pindutin mo yan, subscribe na yan. Subscribe mo na ako sa aking YouTube na to, para lagi tayong makapag-usap, makapagkwentuhan. Pindutin mo yan, subscribe na yan, para palagi kang updated sa ating mga bagong usapan. Subscribe mo na ako. Pindutin mo yan, subscribe na yan. Pindutin mo yan, subscribe na yan. At nga pala, gusto po kitang turuan tungkol sa marketing system. Gusto po kitang turuan kung paano magbenta ng malupit, paano mag-marketing, paano dumami ang customer sa negosyo. Ipagkatiwala mo sa akin ng isang buong buwan mo, isang buwan mo, tuturuan kita ng isang marketing system. Pero may bayad po yan ha. Kasi isang buwan kitang tuturuan. Isang buwan kitang bibigyan ng oras. Araw-araw. Isang buong buwan. Tungkol lang sa marketing. Tungkol sa pagbebenta. Tungkol sa pampadami ng customer sa negosyo mo. Mag-comment ka lang po dyan sa baba na magpapaturo ka. Yun lang muna po. At muli po, ako'y papaalam na po muna. Kita-kita po tayo sa susunod. Ako po muli si Darzel Robles na mag-iiwan po sa inyo po ng katagang ang tamad, wag na wag mong papakainin. Ciao, bye!